Let's welcome Michelle Japina!
Hindi na kailangan.
Ay! Tumayo ka dyan! Mag-hi ka!
Hindi na kailangan ng peluka.
Hi guys! Dapat pa ba harap?
Dito tayo.
Hi guys! Magandang gabi po.
Mm.
Yan lang.
Yun lang. Wala ka. Kapanahunan mo pa yung topic na yan na personalan. Inadapt ko na nga lang eh. Kinontinue ko lang.
Kaya ka na bumalik ng
Oo, di ba? Kinontinue ko lang. Okay. Ayan, ha? Hindi guys, isa rin sa mga kung bakit in-invite ko si Michelle Japina para, tawag nito, uh, pag-usapan din dito yung kunting pagbabago, kunting pagbabago sa mga pagbabanatan. Kasi, alam nyo, medyo kumukonti ang uh, ano natin, no, yung uh, ano ng uh, community. So para maparami po yung uh, mas mapalawak natin ang community ng Team Kalingap. Sabi ko kay uh, kay Bunso, sabi ko, alam ko, ah, lahat ng dumidikit sa amin, Michelle Japina, talagang uh, tawag nito, madadamay sa issue.